Bisita namin dito ay ang Kalingap.
Kalingap, si Kalingap ano?
Rab.
Si Kalingap Rab nandito. Mga kabidyo, okay, special palang occasion ni ano. Paanohin pala nila yung malaking vlogger. Sila Kalingap Rab, pamumuno ni Kuya Val Santos Matubang mga kabidyo.
Cereno Videoke Vlogs.
Mga kabidyo, okay, magde-deliver ulit tayo ng isang unit natin. So, natesting ko na po ito at naisakay ko na nga yung TV natin. At ready for deliver na yung ating video, okay. At siya nga pala, 2-day service na naman po tayo. Dahil birthday, 7th birthday ng ating customer. And then, disperas pala ang ng kanyang kaarawan ay pinadadala na. Kaya makukuha pa natin sa Monday. So ngayon ay Sabado. Naka-schedule na naman tayo ngayon. Medyo na busy tayo mga kabidyo, okay. Kaya hindi tayo gaano nakakapag-video sa mga nakalipas na araw. Yung mga kabidyo, okay, napansin niyo yung aking katulong, yung aking katuwang sa negosyo. Yan, pinagagamas natin siya dyan sa ating harapan kasi napabayaan na natin, oh, mataas na yung damo mga kabidyo, okay. Kaya babawasan lang natin. Yan, ginagamas na niya. So hindi muna natin siya makakasama kasi tabing kalsada naman mga kabidyo, okay, yung ating bababaan nito. Kaya kayang-kaya na natin ito mga kabidyo. Solo, solo lang natin isasakay dyan. Alas 2 hanggang alas 3 yung time limit na gusto ni customer na dalhin natin yung unit. So mag alas 2:30 na. Kaya pwede na natin dalahin mga kabidyo, okay. Yan. Itong hauler natin mga kabidyo, okay. Pondel dyan, oh. Naikikilo natin. Tapos naibababa. Ayan. So rampa na siya. Hindi na natin siya bubuhatin. Ayan, mga kabidyo, okay. Hindi na natin siya bubuhatin. Itutulak lang natin siya paakyat. So kahit wala tayong katulong mga kabidyo, okay, kayang-kaya na natin. Ayan na. Sasakay lang natin mga kabidyo, okay. Ayan mga kabidyo, okay, nasakay na natin yung ating unit. So ready for delivery na tayo. Lalak lang natin ito. So Pakainit ngayon mga kabidyo, okay. Toy, tapusin mo ha, huwag kang alis ha. Tutoy. Deliver lang ako. Kaya di umulan. Yan ano. Ay, wala naman dilim. Naroon ang dilim, malayo. Yung mga kabidyo, okay. At na-ready na natin. So, dalhin lang natin. 7th birthday mga kabidyo, okay ang ating customer. So, nisperas pa lang po kasi ngayon. Gusto na nung ating mga customer na magkarakanta sila, kaya pinadala agad. So, bukas pa ang kanilang occasion. So, kaya may gas pa. Mayroon pa. Marami pa tayong gasolina mga kabidyo. Start lang natin. Eh mga kabidyo, okay, malapit na tayo sa ating customer. Nandito na tayo ngayon sa sentro ng Santo Domingo. Sana na yan, may tao na. Para pagdating natin doon, dire-diretso set up na tayo. Para di na tayo matagalan. Kulay blue bahay ang ating hahanapin. Malapit na tayo mga kabidyo. <laughs> Andito na tayo mga kabidyo. Okay, talipapa yung pinaka-address niya. Ayan. Natawid lang tayo.
So yung mga kabidyo ko, ito yung papasok. Yung kulay blue bahay, hahanapin natin dito sa papasok na ito.
Mga kabidyo, andito na tayo sa ating customer. Diyan natin daw ilalagay sa kabila. Andito si boss. Ikaw po yung papa nung may ano?
Siya po.
Excuse me. 7 years old ano?
Po?
7 years old.
Sige. Nasa may handle.
Yan sila lang nagbuhat mga kabidyo. Okay.
Tayo naman itong TV. Buhatin natin TV. Ay, kita ka na pala. No? Doon natin kuya sa likod.
Kaya lang hindi ko na ano at nahak na.
Ako po ay kamumonetize lang. Bali 9 months na tiyaga para bago ma-monetize.
Tama-tama mo, mag-collab kayo bukas, ang bisita namin ito ay ang Kalingap.
Kalingap. Si Kalingap ano?
Rab.
Si Kalingap Rab nandito. Mga kabidyo, okay, special pa lang occasion ni ano.
Ay na.
Nila, ay di sila Ma'am Edna. Nandito din.
Hindi ko lang po alam.
Mga Kalingap Brothers.
Yan na lang ang naano ko ay request lang nito.
Ay. Ay, mapunta talaga?
Sila Tatay Ruben.
<laughs> Hindi siya po. Kilala po kami nun, family friend kami nun eh.
Ha?
Kaya lang, oo, talagang pinagbigyan.
Request lang kasi nito ay.
Ang galing naman. Dahil yan si Ma'am Edna, po-teacher ni Mrs.
Ha?
Yung asawa ni Sir, ano, Val Santos Matubang. Ang galing naman at napunta talaga yun.
Inakluwag po namin ito.
Ano ba ito?
Nilalangaw yung ano ay karne ay.
Ay siya, karne ba yan?
Ano ba?
Yung mga kabidyo, okay. Paanoin pala nila yung malaking vlogger. Sila Kalingap Rab. Yung mga mga taga dito yun sa amin kasi sa Camarines Norte, yung kanilang mga panauhin na yun ay sikat dito sa amin at kahit saan lugar po ay sikat yun mga Kalingap na vlogger natin dito. Sa pamumuno ni Kuya Val Santos Matubang mga kabidyo. Sila pala yung magiging special guest ng yan ba kuya yung may birthday?
Sino po kuya? Siya po.
Ay siya, ang galing naman na pagbigyan ni Kuya Rab.
Request lang po namin kay Tatay Ruben namin request.
<laughs> Ay siya, kilala personal po kayo nun?
Siya po, lagi ako napunta sa kanya ay sa Pambuhan.
Tapos napagbigyan, ang galing. Ano ba talaga po niyan mga Kalingap Rab?
Sabi nga ay, sabi sa amin, kung sakaling may vlog baka hindi lahat makapunta. Sabi ko kahit konti lang, maka-attend lang.
Ay siya.
Gawa nito, request lang nito yun.
<laughs> Oo, ang galing na.
Natanong daw. Nagpanood kasi ng mga vlog nila. Yan ang kinamulatan niya na pinapanood ko, nanonood din yan.
Ay siya. <laughs> Pati yung mga anak din nga po namin eh. Saka yung mga ano, yun.
Ay maganda kasi ang ano nila, yung mga content.
Siya po. Oo, pagtulong baga.
Maganda ng content. Yung dati content lang nila ngayon, yung mga jowa-jowa challenge kay Edrica.
Talagang marami silang natutulungan. Oo, yun pa.
Maganda baga?
<laughs> Siya po. Yun nga, gabi-gabi pag walang gawa, yun nga rin po ang ginaano namin, pinapanood.
Isang buko po kuya niyan.
Nandito po.
Ah, sige.
Ay, sige po, kaya lang pag ano, nakakahiya mag-vlog. <laughs>
Tanghalian man lang baga po.
Sige po, pag ano, try natin makapunta. Nayan lang naman baga po ako dyan sa sentro.
Tsaka, plano ko nga sana, doon pa ako kay Roman. Ay, kung layo.
Saan yun?
Sa Bautista baga kay Roman.
Ay, oo.
Layo ako. Ay, butit yung classmate niya gum dito, yung dito ng isda, nag-send sa amin.
<laughs>
Di hinanap ko. Kaya punta ko doon kanina. Ay, kay tabing karsada man lang pala.
Yung ano?
Kaya nag-ano nga ko Ate Te, kung halimbawa ka ako, padala ko ngayon.
Ay, ikaw ba yung nagpunta?
Sabi ko ano te, ano, parehas pa ang ano nun. Sabi, extend lang daw. Sabi, sige po.
Ay, yung ano po, yung nagka-chat ko, ikaw din yun.
Asawa ko po.
Ah, si misis mo na po. Siya. Ano, eh, nagdala ako ng panggatong dun sa pamangkin ko.
Naghahanap din ako kanina ng panglitsyon na. Yung Kasi kami.
Ay, siya. Nagmalitsyon din kayo? Dami palang handa.
Naghanap ako ng uling.
<laughs> Mabait yun si Kalingap Rab.
Request lang yan. Puro request lang
Galing naman at napagbigyan si baby. <laughs>
Pinagsumikapan din.
Mga ka-video, nakakatuwa naman at ang customer natin ay isa sa pinaka <laughs> ano ang ano nila, guess pinakasikat dito sa atin sa larangan ng pag-vlog, si Kaling. Maraming ano doon, maraming gustong makita yun.
Kasi nga ano,
<laughs> Sikat yun dito sa amin sa Santo Domingo.
Ate Ruben baga po yung Jano eh. Sabi, sige kuya, sabihin ko lang. Kasi nga sabi niya, ang sabi daw ni Kalingap, basta walang vlog ng ano, mapunta sila, saktong linggo.
Walang vlog na, ay, yung wala silang schedule. Ay, oo. Minsan po may mga pabahay yun ay.
Pag linggo man na yun sila, yung parang walang ano, trabaho.
Sige kuya, salamat sa pag-imbita pero di ko sigurado kung makakapunta ha.
Ano po kayo?
<laughs> Oo.
Kailan kuha niya bukas na hapon?
Lunes na po kuya. Kasi para ano.
Ah, Extend ko na lang.
Lunes na pong umagang kuha ko niyan. Kabidyo, okay. Ready ready na sila.
Po, pahapunan.
Panghapunan ito.
Bibi, kanta ka, baby. Yung favorite mo. Dali, kanta ka muna ng isa.
Mga kabidyo, kaya punta na tayo at maganda ang setup yung ating sinervisan kasi ang pinaka bisita po nila ay si Kalingap Rab, isang vlogger na isa sa pinakasikat na vlogger po rito sa amin sa Camarines Norte. Kabidyo, okay. Ay, mga kabidyo, okay, pauwi na tayo. Tayo natutuwa kasi ang customer pala natin ay family friend. So, ang customer pala natin ngayon ay follower ni Kalingap Rab. So, inimbita daw po nila sa kanilang 7th birthday. At pinagbigyan naman daw po ni Kalingap. So, pupunta daw po bukas si Kalingap Rab dyan sa kanilang birthday party, mga kabidyo. Kaya laking tuwan-tuwa yung bata na magbe-birthday kasi for the first time na makikita niya yung idol niya na si Kalingap Rab Santos Matubang, Kalingap Rab Matubang, mga kabidyo. Okay.